Hello mga kasari, magandang araw po sa inyong lahat.
Napa dire.
Ayan, mag-o-audio ako mga kasari for today's video.
So mga best food mayo sa pang ano ni siya?
Ayan, for today's vlog mga kasari, nag-repacking kami bago ang Christmas party ng aking partner ngayong 15.
Ano ni? Employees gift pack. So napod tay puro macaroni salad, mga kaong dito wala na nako gi-open kay magikapoy ko style og ingon ani ah.
15 ba? Yeah. December 15. Yan po ang Christmas party nila. So, nag-order yung company nila sa amin ng grocery items for salad, macaroni salad and carbonara.
Hi viewers, hi to nagtan-aw. To viewers. Natay mga today.
So, 30 set sa macaroni salad and 30 set naman sa ating carbonara.
Ito, barbecue. Ayan eh. So, pang pasta-pasta ni siya. So, good siguro mag-apply siguro siya og
Yan mga kasari ang ano, so total of 60 set. Pero isang lagayan lang natin ilagay. So, ayan mga kasari, nakasira pa ako niyan.
carbonara.
Oh.
So, agay!
Hala! Hala, Bing! Nakasala ko.
Kunin ko sana, <laughs> pero yan, nabutas ko pa.
Unsa na? Bali 60 sets ni siya.
Nilagyan ko na lang yan siya ng tape kasi hindi na talaga, insakto lang yung ano natin.
Isa ka set sa macaroni o isa ka set sa
So, ayan, lulutuin naman nila yan.
kaning carbonara.
So, inano ko na lang. Tinape ko na lang yung macaroni. So, yan mga kasari, oh.
Kaya, hi one viewer.
Yan yung
<laughs> And Merry Christmas na ribbon.
laundry basket na lalagyan natin. Yung lalagyan natin ng mga items.
So, dire lang nato ibutang siya.
So, nasa 20 pieces
Mo siya gi-ribbon. Na double-sided tape.
yung ilalagay natin sa basket.
Diba?
And meron diyang 6 na basket na 19 pieces lang.
So guys, mo na atong gi.
So, ayan mga kasari ang ating finished product.
Di na ko magkuan.
Yan po ay ikarga na natin sa sakayan. So, ayan yung ate ko, in-arrange niya para magkasya
Arrange na sa
Pila ka book mo?
yung 29 basket
Kanira, pwede ra ni isa.
29 ra ka book ang iano din ha.
kasi yung isang basket dyan dapat 30 ka basket yan, pero pinaiwan na sa akin yung
Gani. Kuano kanang
Uy.
kay partner na basket para hindi na siya mahirapan magbitbit papunta dito sa amin.
yan, sa ta uy. Maurot ta ba?
So, ayan mga kasari, ang ganda ng mga kulay. Ayan. Yan yung mga kulay ng mga basket natin na nilagyan ng mga <coughs> salad.
Ay ay ay.
So, nasa 152 and 168 yung mga basket. So, andyan na yan siya. Yan, sasama pa yung anak ko papunta doon sa <laughs> sumama siya sa pag-deliver.
Sab.
Actually, kaming lahat. Ayan. Kaming lahat ang sumakay dyan para mag-deliver.
Okay guys, ready na ang ano na to.
So, ayan yung na-invest ng aking kapatid na sakayan.
Hi. Ayaw.
Sakyanan. Ayan. Travis po yan siya. So, napakalaking tulong po nito para sa kanyang mga items or sa kanyang mga produkto na ino-order. Lalo na kapag mga bigas, mga soft drinks, and then yung mga pick-up items natin, yung mga grocery items. So, yan mga kasari, hindi talaga lugi kapag mag-i-invest ka ng gamit talaga sa negosyo.
So, ayan, gabi na yan siya mga kasari kasi 6 p.m. na po yan siya kami magdi-deliver. So, nandito na yan siya sa Jacinto. Dumating na sa Jacinto yan mga kasari. So, diskarga na po yung mga items na yan. So, lima po sila nagtulong-tulong para
Ay ana na lang
Uban-uban ka, day?
ano yan siya, madiskarga at maakyat doon sa taas
Ha?
Itindog na siya kay pangan.
kasi third floor pa po. Nasa third floor pa yung office.
Ay, haya oy.
So, doon po yan siya ilalagay.
Early Christmas.
So, sumama na yung mga katrabaho ng aking partner. Sila na yung nag-akyat-akyat doon. So, ayan. Maganda talaga na idea na i-ano din natin, no? I-level up din natin yung mga ano natin, yung mga gift pack. Kasi kailangan yan siya, parang marketing strategy na din siya mga kasari, na ma-appreciate ng mga customer natin, no?
Daghan kayo eh.
Kaya yan yung ginawa namin para ma-promote na din.
Nanay nagsaka sa taas. Hala, napiko. Tarong nga.
So, nilagyan lang namin ng ribbon-ribbon para <laughs> maganda yung Christmas. Ayan.
Dire kay mama na ang katong gipang anuhan.
So, pero medyo nahirapan kami mag-adjust para magkasya lang yung isang rolyo ng ribbonette.
Mapiko, mapiko.
So, yung ribbonette mga kasari, meron na yan siyang Merry Christmas. So, ayan, na-bored na yung mga anak ko at saka gutom na yan sila. Kaya binilisan namin <laughs> na mag-ano kasi nga gutom na gutom na talaga kami niyan. So, after niyan namin na mag-deliver, kumain kami sa Tuna Choice kasi sobrang gutom na.
Ipatungan gani. Hayusa lang. Mabalik raman siya.
Nung first kasi na ano namin, stopover namin na kainan, so palaging wala. Yung mga order namin is wala.
Kuan lang ipatong na lang.
So, lumipat kami sa favorite place namin ni partner. So, hindi na ako na-videohan kasi nga ang gulo na ng mga anak ko. So, yung favorite place namin, yung first date namin, doon kami kumain sa Tuna Choice. So, doon walang mga pork. Halos ano lang ang ano namin doon.
Ay, lain man na. What na na is like ano?
Order mga tuna,
Siya lain.
kinilaw, sushi, yun yung mga inano namin doon. So, ayan mga kasari, at tumotal po pala ito ng 47,040.
29 ni 29.
Yan po ang total amount ng
29 ang imuha gibili naman ni gipabili naman ni Ate Auring. Imuhang bahin.
itong 30 sets na basket.
<laughs>
So, yan mga kasari ang order natin ngayong December. So, ayan mga kasari, kung meron kayong mga mini grocery, magandang idea na mag-offer kayo sa inyong mga client.
Sigurado na yung electric fan. <laughs>
Kung meron kayong mga ka-workmate na gusto nilang mag-order sa inyo, or dito sa amin kung gusto niyo mag-order, ayan.
29 pieces, tama?
Available always ang Home Store para sa order ninyo.
Kaya na may isa dito ka Bert.
So, hanggang sa makaya lang naman mga kasari na ma-provide namin yung
29 na dapat.
Wow, daghan.
order ninyo, eh bakit hindi? So, ayan.
O, kinsa to mo order?
Order na mo, guys.
So, sa tingin ko, yan lang muna mga
So,
Para lang sige
kasari,
deliver to sa
mawis.
and thank you so much for watching.
opisina. Ha? 29.
God bless everyone.
Dili, 29 na ni.
Happy selling po sa inyong lahat and Merry Christmas in advance sa inyo.
So isaka na nila dito mga suki. Ayaw, ayaw. Kaya nga hagdanan perting gamaya. So nami diri sa Jacinto. So mo ni boarding house sa mga empleyado. Daghan-daghan ginilang kuan. Hi, tama na? Unsa man, unsa may gusto ka mo order? Nana siya orderanan dire oh. Magpuso. Uy, apil si kuan oh. Putingting. <laughs> Sige lang gihapog tog.
Uy, uy. Musaka daw sila dito. Banay sa Bingbe.
Ah. Sabrina, saka ka? Wala si Daddy? Oh, pagbaba ni Daddy, uban mo ha, pataas ha. Ato di mo mi. Ha?
Si Bert. Nga naman jud ning bastos man jud ni si ate oh.
Gwapo kay outfit si Brina oh, para mo color sa basket day.
Buot na kayo bing. Kuan pa ka dito, wala na space. Kasya ra dito ta.